Superstar ng Pilipinas, national artist at tinaguriang best actress of all time. Yan ang nag-iisang Nora Aunor. Sa kanyang pamamaalam ay nagluksa ang show business habang nag-iwan naman ng malaking ambag sa industriya ng telebisyon at pelikula. Pero paano nga ba nagsimula ang makulay na karera ng dating tindera ng tubig sa Iriga? Ang mapusong one-on-one kwentuhan at aming kumustahan noon ng superstar. Muli nating balikan dahil nag-iisa talaga ang Kinang ni Ate Guy. Ate Guy, kumusta ka na?
Mabuti naman.
Tagal mo rin nawala. How many years ka ba sa Amerika?
Nagstay ako doon ng mga 8 years.
Oo.
Walang uwian yon.
Dito sa Amerika para bang ang hirap makahinga. Iba talaga sa atin.
Kung susumahin mo ang mga karanasan mo doon.
Lahat ng kahirapan.
<laughs> Hindi pa ako tapos magtanong.
Naranasan ko. <laughs> Alam ko na yun.
Ah, totoo?
Oo, totoo. Naranasan ko yung maniniwala kay mayroong araw na hindi kumakain. Kasi nawalan ako ng trabaho eh. Walang kumukuha sa akin para mag-show. So, walang kita. Hindi naman ako makauwi dahil hindi ko alam kung ano yung magiging reaction ng mga tao sa akin pag uwi ko. Kung mahal pa rin nila ako.
Bakit ka naman ganun? Ba't mo naman naiisip yun? Eh, one and only superstar ka.
Eh, ay, hindi po. Siyempre, hindi na rin naman tayo katulad dati na bata. Lalo na ngayon marami mga kabataan ng talagang makikita mo na mga artista
Ate Guy, sa dami ng Pilipino na mga fans mo dyan sa Amerika, hihingi ka lang, makakabibigyan ka na nila eh.
hanggat maaari. O ayoko na ganun ang mangyari sa amin. Pero nangyari din sa amin yun na talagang humingi kami ng tulong. Minsan, maglalaba kami. Eh, nagkulang ako ng 25 cents. Buti na lang may Pilipino doon, binigyan ako ng <laughs> 25 cents.
Oh. Totoo. Kaya nga, nung kasukdulan noong iyong paghihirap doon, pag nag-iisip ka kung gaano ka kasikat noon at sobrang daming pera, at umabot ka naman doon sa punto na hindi ka makapabili ng pagkain mo, totoo nga, hindi, anong naiisip mo?
Opo. Sanay naman po ako.
Hindi ka nagko-compare.
<laughs> Hindi.
Kumbaga, hindi ka nagagalit sa mundo, ganyan.
Hindi. Kung dapat ikagalit <laughs> dahil unang-una dyan ako galing. Nung nasa probinsya kami, talaga ako na rin yung nagtatrabaho para matulungan ko yung pamilya ko para mabuhay.
Ang sinasabi mo, Ate Guy, sanay ka na sa hirap.
Ay, sanay na sanay.
So, ang feeling mo, Ate Guy, talagang you will survive no matter what.
Kahit saan mo ko pahigain, kahit saan mo ko ilagay, wala, hindi ako pwede matakot doon dahil sanay po ako dyan. Sayaw tayo. Huwag na tayo mahiya.
Nung una mong malaman na hindi ka na makakanta, oh,
Ay, umiyak ako. Pagkagising ko, sigaw ako ng sigaw, sigaw ako ng sigaw, pero wala ako naririnig sa boses ko. Ang explanation sa akin, nilinisan daw nila yung lungs ko dahil sa sobrang sigarilyo. Sabi ko, imposible dahil ang tagal-tagal ko lang naninigarilyo pero hindi nagkaganito yung boses ko. Ngayon lang.
nagkamali talaga.
Nagkamali po talaga.
Tuwing nakakapanood ka ng mga kumakanta sa telebisyon, ano ang nararamdaman mo?
Ay, naiiyak ako. Para bang sabi ko, kailan kaya ako babalik uli sa pagkanta. Ngayon, naimbitahan ako para lang magbigay ng award, hindi kakanta.
So gusto mo pa talagang balikan ang pagkanta?
Ay, hindi pwedeng hindi. Kung hindi ako nakapagpa-opera nung last year na dapat nakaschedule ako. So ngayon, pag umalis uli ako, talagang yun ang gagawin ko lang.
Well, hihintayin talaga namin yon at kailangan sa pagbabalik mo, birit ka kaagad.
Ay, concert ho talaga talaga.
Concert! Ngayon ay nagbabalik ka dito sa Pilipinas. Kumusta naman ang relasyon sa pamilya, halimbawa sa mga anak mo?
Marami akong pagkukulang sa mga bata. Maski ngayon, bihira kami magkita. Lalo na na mayroon silang sarili-sarili nilang pamilya. Si Matet may sarili. Pero si Matet madalas sa bahay. Si Ian, siguro busy sa trabaho, tumatawag. Nagkakausap naman kami si Lotlot. Nagkita lang kami ng Pasko. Pero nakakausap ko naman si Janine, yung kanyang anak. Ang may pagmamalaki ko lang sa kanila, malaki pa rin ang respeto. Pag nagkikita kami, ando pa rin yung respeto nila sa akin, nararamdaman ko, nakikita ko. Kaya yun lang ang pwede ko maipagmalaki sa kanila na kahit na anong pagkukulang ang nagawa ko, na pinagsisisihan ko naman, hindi man lang sila nagpakita ng sama ng loob.
Kung meron silang respeto pa rin sa'yo despite everything, may ginawa kang tama, ano?
Suspecha ko yung pagpapalaki <laughs> ko, mana.
O, di ba? At ngayon ay parang nagbalik na nga ang superstar, ha?
Wala superstar dito.
TV show, kung pwede lang kumanta, kakanta.
<laughs>
At pelikula.
Kasi yun ang unang-unang pelikulang ginawa ko yung kay ER, kay Gob. Walang stress sa set. Enjoy lang kami na nagtatrabaho. Masaya naman ako na bumalik. Kagaya nung Thy Womb, inoffer sa akin yun, hindi kami nag-usap kung magkano presyo, babayad. Sabi ko, gusto ko lang gawin yun, gawin natin.
Ano nakakapagpaligaya talaga sa'yo, Ate Guy?
Sa ngayon, lagi kami masaya talaga. Ewan ko bakit. Sabi nila, basta't happy ka, kahit marami kang problema, basta't maligaya ka, madadala na yun eh. Pero ang nagpapasaya ay ang mga anak, pamilya.
So, aasahan namin na mas magiging aktibo ka talaga, Ate Guy. At mananatili ka muna, please, dito sa Pilipinas, ha?
<laughs> Opo. Opo.
At syempre, hihintayin namin ang iyong concert.
Opo, next year.
We'll wait for that. Thank you, Ate Guy!
Walang himala! Ang himala ay nasa puso ng tao!
Idinirihe ng batikang direktor na si Ishmael Bernal at mula sa panulat ng kilalang scriptwriter na si Ricky Lee.
Lalo na ng film audience ngayon na makita nila kung paano ginagawa.
Nag-iwan ng napakalaking marka sa kamalayan ng mga Pilipino ang pelikulang Himala ng superstar na si Nora Aunor. Bakit sa palagay mo, Ate Guy, itong Himala talagang hindi makalimutan ng tao?
Siguro nung ginawa po namin yun ni Direk Ishma, after 2 years, saka lang nila na ano eh, na realize. Kasi yung chismis no, nung ginawa namin yun, para bang, oh, wala naman akong ginawa kundi magdidipa. Sabi ng mga tao. Noong araw, mga magaganda pelikula yung mga pinapalabas eh.
Elsa?
Nag-iwan ito ng di malilimutang aral tungkol sa malalim na kahulugan ng pananampalataya.
Siguro dahil tayong mga Pilipino, in the end, malaking bagay sa atin ang faith eh. Lagi tayong naghahanap sa mukha ng Diyos.
Bakit siya magpapakita ang birhen at hindi sa iba?
Pagkaraan ng 30 taon ng unang maipalabas ang
Ewan ko.
Ngayon, pa lalabas ko sa mga
pelikulang Himala, bibigyan muli tayo ng pagkakataon na mapanood ang natatanging pelikula, ang bago nitong bihis.
Ang sabi po niya, darating daw po ang araw. Lalapit daw po sa akin lahat ng may sakit at magagamot.
Nilapatan ng teknolohiyang pangsining ang pelikula para maibalik ang dating kulay at tekstura nito.
There were things like thumbprints, oil marks, scratches, specks, and dirt. There were also, in some of the prints that we took a look at, some of them were not complete, so we had to actually get scenes from other prints to make the whole film.
Mula sa 35mm print, inilipat ang kopya sa tape at ginawang HD o high definition. Dumaan din sa frame-by-frame restoration o mano-manong paglilinis sa bawat eksena para tumingkad ang kulay at tumalas ang tunog.
Kanyang naangat ulit yung kung ano yung, I think, kung ano yung intention ng mga people behind it, kung paano nila gustong makita nung generation ngayon yung film na Himala. And I think they would really appreciate it na to see it na ganyan ka-pristine yung look ng film.
In the service of the Filipino kasi, it can take many, many dimensions. Pero itong sa restoration ng mga lumang pelikula, we're proud na kahit papaano yung mga ibang natitirang mga classic na mga movies, eh nagawa natin ang paraan para mabigyan ng bagong bihis para sa bagong henerasyon ng mga Pilipino.
Nakita ko ang birhen!
Isang himala na ngang masasabi na ang itinuturing na isa sa pinakamagandang pelikulang Pilipino ay naibalik.
Hindi lang daw po sugat ng katawan, kundi pati yung sugat ng mga
Mapapanood at hahangaan ngayon Well, congratulations, Ricky.
Thank you, thank you.
You are as immortal as your products.
<laughs> Thank you, thank you.
Ha?
Sana nga nandito si Bernie.
Ano sa palagay mong sasabihin niya dito sa nangyayaring ito tungkol sa kanyang produkto?
I think he'll be very, very happy and reassured na ang masang Pilipino, ang manonood na Pilipino, eh marunong mag-appreciate at tumangkilik sa sariling gawa.
The Pampakit. Itong Pampakit, ang bago nating packaging is meron na siyang bintana. So, hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga miron, bubuksan, tatanggalin para makita kung nandyan ba talaga sa loob lahat ng tatlong products all in one. And you save 95 pesos pag bumili kayo ng kit na. Kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. But if you buy the kit, you save almost 100 pesos. Sayang din yan, di ba? So inside, you have facial wash, and then the toner for pH balance, the micellar toner, and the bestseller 15-gram K-Magic Facial Skin Cream. Yan ang iyong beauty routine, okay? So, ito ang tinatawag nating Pampakit.